Konnichiwa mga mare! For today's ganap nga ay magpipiknik nga kami. At dito nga kami sa Jollibee Rizal. Dahil may mabait nga kaming sponsor. Walang iba kundi si Sis Dia Balin. Dahil sa comment ni Ma'am Shiami, kaya naman nakapag-picnic kami ng di oras. Chares. Nauna nang dumating si Ma'am Shiami, sumunod naman ako. At hindi nagtagal ay sumunod na rin si Maring Susan. After forty-eight years ay dumating na rin sila Maring Risa. Bago nga kami pumasok ay bumili muna kami ng inihaw na hito at bangus. Dati rice cooker ang dala ko sa Jollibee. Syempre mga mare, nag-upgrade naman tayo. Kaldero naman ang bitbit ko ngayon at may kasama pang sandok. Sakto nga yung araw ng picnic namin dahil lalabas pala si Jollibee. At pagpasok pa nga lang namin ay lumabas na siya. Parang nadadalas na nga ate pagkikita natin Jollibee. Baka mamaya may uwi na kita, chares. At nakita nga ako ni Jollibee ay tinuro niya na akit. Kaya yan naman, nilapitan ko siya at sinabi ko may dala akong kaldero. Pero this time hindi ka madadapa, shoot. At itutuloy ko na nga yung kwento ko kanina. Kaldero nga ni Ma'am Shiami ang dala-dala ko. Sabi ko magsaing siya ng mga limang gatang. Noong una ayaw niya pang magsaing, baka daw hindi kami papasukin sa Jollibee. Kaya sabi ko wag siyang mag-alala at jowa ko na nga si Jollibee. Chares. Maliban nga sa mga inihaw ay may dala-dala din si Maring Risa. Naglaga siya ng talbos ng kamote at ng talonglong. Sabi ko samahan na rin niya ng bagoongers at maraming sili. Sa taas nga kami pumesto dahil baka mga moy ang bagoong sa buong Jollibee. Shoot. At nakakahiya din naman sa mga customer. Baka sabihin nila kung saan kami bundok galing. Chares. Shout out nga pala sa mabait na manager na si Jake. Masyado kaming pala desisyon sa buhay namin kaya wala na siyang nagawa. Dalawang bucket na chicken nga ang in-order ni Maring Risa. Spaghetti, palabok at may kasama pang yam. Hindi talaga ako kumain maghapon, pinaghandaan ko ito mga mare. Nagulat ako sa chicken ng Jollibee, ang lalaki ngayon. Sa one piece chicken pa lang, solve-solve ka na. Sa dami nga ng mga foodang namin, hindi ko na alam kung anong uunahin ko. Pero magfo-focus akong kainin ang talonglong at ang talbos ng kamori. Halos kami nga lang din ang nakaubos ng gulay jarn. Para daw pala talaga sa amin yon. Tanim nga lang sa bakuran nila Maring Riza yan. Nakukuha nga lang niya yung talong kaya medyo matamis-tamis. Yung kilala ko lang ang hindi sweet. Chares. Super favorite ko nga yung mga ganyang ulam mga mare. Kahit siguro one week ganyan ang ulam ko, carry lang. Kasi napapadami ang kain ko pag ganyan ang ulam ko, shoot. Shout out po sa mga nakasabay namin kanina. Nung nakita nga nila ako may dalang kaldero, alam na nila na vlogger akis. Pasensya na po, hindi na namin kayo naalok ng talbos ng kamote at talong. Kasi baka kulang pa sa akin. Charis. Masyado ang tingin sa akin ni Ma'am Shiami. Sabi niya siguro ang rawit ko ng talbos ng kamote at talong. Lahat nga pala kami dyan ay nakakamay. Mas masarap naman kasi talagang kumain pag nakakamay. Lalo pa may mga ganyang sausawan. Feel na feel nga rin kumain ng talbos ng kamote itong si Maring Susan ko, shoota. Wala na munang diet-diet ngayon mga mare. Tutunawin ko na lang sa gym bukas yung kinain ko, charis. Pero itong si Ma'am Shiami ay hindi nga siya nag-rice.
Sana
Kaya ko lang din naman na walang rice. Pero kung ganyan nga ang ulam ko, talbos ng kamote, talong at may sausawan pang bagoong, oh my God, I cannot mga mare. Kahit siguro anong diet ko, talaga mapapakain talaga ako ng kanin. After ko ngang Mag-rice ay nagpalabok naman na kiss, shoota. At if next pa nga ni Ma'am si Ami ang hito. Sarap nga daw panahog sa inabraw. Kung may matitira, charis. Habang kumakain nga kami ay ka-video call namin si Maring Dia. Nagutom nga siya sa mga foods namin dahil madaling araw pa lang kanina sa kanila. Hayaan mo sis Mare, pag uwi mo kasama ka na rin namin. At ikaw naman ang magdadala ng kaldero, charis. Grabe nga yung busog namin dyan mga mare. Halos naubos namin yung mga pagkain. At yung laman naman ng kaldero ay may natira pa konti. Medyo nagkahiyaan pa nga kami ni Maring Susan. Hindi ko na nga lang din kasi kaya dahil sobrang busog ko na. Nililigpit na nga ni Maring Risa yung mga tira. May konting natirang spaghetti at palabok. Yung mga yum burger naman namin ay for the take out na lang. Dahil wala na nga kaming paglalagyan. Hanggang bunbunan na nga yung kabusugan namin. Panay na nga ang himas ko dyan sa tiyan ko. Sabi ko pagpasok ko kayo na ng Jollibee, flat yung tiyan ko. After ko kumain, nagkaroon na naman siya ng ham shoot. Pero carry lang yarn dahil nag-enjoy naman na kiss. Sabi ko sa kanila, tumayo tayo para bumaba ang kinain natin. Ganon daw kasi ang technique mga mare kapag marami kang kinain. Kailangan mong tumayo after kumain para daw hindi lumaki ang tiyan. Lagi ko naman ginagawa yon pero bakit malaki pa rin yung tiyan ko? Charis. Akala ko naman puno pa rin ng chicken yung isang bucket. Shota, pagkain naman pala ng aso. Kaya naman pala nawawala kanina si Maring Susan. Nanghingi ata ng mga buto per table sa ibaba, charis. Pang isang linggo na atang pagkain ng aso mo yan, mare, shota. At hindi na nga alam kung paano niya bibit-bitin kaya kumuha ako ng plastic. Hindi ko nga alam kung kaninong plastic yon, basta kinuha na lang sa Gedli.
Kaya sa naman hawak-hawak mo, oh. Sige, oh. Oh. Oh, diba? Ayun yung takip, oh. Ayun yung takip nitong coke, oh. Oh. Ayun, ayun, sa ilalim, oh. Oh, baka kasya pa to.
O, diba? Love na love kita. After nga ng masayang picnic namin ay uuwi na kami. Dahil after nga yan ay may lakad pa nga kami ni Maring Susan. Thank you sa sponsor namin, Sis Dia. Sobrang busog kami. At sa Jollibee Rizal, maraming salamat po sa inyo. Huwag kayong magsasawa sa amin. At nawawala nga na naman si Maring Susan dyan. Aba, tiniyan pa talaga ng gravy yung mga aso. Ang totyal naman ng mga aso mo, Mare. After nga yan ay naghiwa-hiwalay na kami. At umuwi na nga rin sila Maring Risa sa Sampaloc City. So, ayun lang. Bye!